Wow! Nakatanggap daw ng bomb threat ang Congress. Kakatuwa naman tong mga balitang to. Sari-sari na. Di daw pinangalanan ni Velasco kung sinong nakatanggap. Eh, ano naman kaya ang pakiramdam ni Martin? No? Alam niyo mga kapatid, yung ganitong drama, mahirap na paniwalaan eh. Alam niyo na magtatag si Matandang Marcos na martial law. Puro kaguluhan din ang mga ibinabalita. Puro katatakutan, puro patayan, mga pasabog. Pero sila-sila din yung gumagawa para lang makapagtatag ng martial law. So ngayon, dahil nasa labanan sila ng mga Duterte at Marcos, alam nyo, hanap simpatya sila sa tao eh. Para malaman nila kung kanino kakampi ang tao. Wala pa naman nangyayari. Paano tayo makakapag-decide kung sino ang ating kakampihan? Kung tutuusin, wala naman tayo dapat kampihan, di ba? Kasi pare-pareho sila. Alam nyo, itong mga drama ng mga to, ang hirap paniwalaan eh. Nakakaawa. Kulang na kulang sila sa pansin. Kasi ang dami ng hindi kumikibo ng mga loyalista at mga DDS. Guro, pag isip-isip na nila, may mga ilan pa rin ng mga usbaw. Pero alam nyo, hanggat walang nalalagas sa mga yan, hindi tayo maniniwala. <laughs> Yung mga pakana nila yan, yung mga drama nila yan, alam niyo, may gusto lang yan na mangyari ang mga yan. Ang tao ay makukontrol nila. No? Bakit? Eh, ganun na yung mga kinasanayan natin ng mga style nila eh. Tayo ba naman, sa edad nating ito, tayo ba naman eh magpapadala pa sa mga ganyang klase ng mga katatakutan? Eh di pasabugin nila. Sino-sino ba lang yung maapektuhan ng pasabog sa Congress? Eh di ba sila-sila lang din? Eh di saka sila magsalita at maghanap ng simpatya sa taong bayan kung talagang nangyari na. Pero kung bali-balita lang na ganyan at pinalalabas lang at hindi naman matukoy. Hindi naman nila matukoy kung sino nakatanggap ng bomb threat. Hindi naman nila matukoy kung sino yung gagawa nun. No? Eh, Bahala na sila kung sinong pagbibintangan nila, kung sino yung magkakalaban sa kanila. Bahala sila, di ba? Ito namang si Duterte, balita ko eh, nangangatog na raw dahil baka biglang arestuhin. Eh, hindi nga siya nangatog na mag-utos na pumatay ng pumatay ang mga kapulisan at saka yan sina Bato de la Rosa eh. Di ba, dito sa War on Drugs. Di nga sila nangatog sa awa eh, sa taong bayan eh. Tayo pa ba naman mag-aalala sa pangangatog nila? Aba, eh bahala si Roque. <laughs> Naalala ko si Roque. <laughs> Si Roque nag-attempt yan na mag-apply doon eh sa Amerika ng kanyang gustong applyan doon. Na ngayon eh akala ni Duterte matutulungan siya ni <laughs> Roque sa ICC. Eh baka nga pati si Roque arestuhin ng ICC. <laughs> Sa pagiging konsentidor. Aba, eh, hindi malabo yan dahil pag inimbestigahan lahat yan, lahat yan talaga sila. Hahalukayin lahat yan. Kasi alam nila yung mga pangyayaring yan eh. Pagkatapos ngayon eh, <laughs> ang hihingan daw ng tulong ay si Roque. Dahil nangangatog na raw at baka biglang arestuhin. Aba, eh marunong pala mangatog tong matandang to. <laughs> Nung kasagsagan ng kanyang pag-upo eh, walang katog-katog eh. May diputa-diputa pa siya sinasabi, may leche-leche pa siya, may estupido-estupido pa siya eh, no? <laughs> O, nasa natapang ngayon ng mga Duterte. <laughs> Kanya-kanya ng lusutan eh, no? Pati na ba naman Mindanao naiisip ng ihiwalay sa Pilipinas? Diyos ko, mga kapatid, talagang tayo ay tagapuna lang, no? Reaksyonaryo lang tayo. Tagapuna lang tayo sa mga nangyayari. Tagatawa at taga-analyze kung ito ba'y may katotohanan o wala. Ay, Diyos ko, sino-sino ba magkakalaban para magkaroon ng mga bomb threat, bomb threat na yan? Oy, mga kapatid, huwag natin kalimutan, ha, buhay na buhay ang EDSA, no? Kung yan man ay tinanggal ni Marcos sa selebrasyon ng bansa, aba, ay sa puso't diwa ng mamamayan, hindi mawawala yung EDSA anniversary na yan. Alam niyo kung bakit? Eh, dyan tayo natutong lumaban eh. Dyan nagkaroon ng kalayaan ng mga Pilipino eh. Eto si Marcos, gusto lahat hawakan na naman eh, kagaya ng tatay niya eh. So malabo. Alam niyo, yung kung ano yung mga ayaw nila, yun naman ang gusto ng tao, no? <laughs> At wala silang magagawa pag bayan ang kumilos. Alam niyo, ano lang yan eh.
Kaunting, kaunting pagkakamali lang ng bawat isa sa kanila, ang taong bayan, parang kidlat yan, parang kulog yan. <laughs> Kaya tatawa na lang ako, mga kapatid. Okay po, maya-maya po, alas 9 ng gabi tayo magkita-kita at magla-live po tayo at marami tayong tatalakayin. Tutuusin po, advance po lagi ang ating mga tinatalakay eh, no? Ang pagbibigay natin ng opinion, hindi po biro-biro yung mga nababalitaan natin na binibigyan natin ng opinion. Yan po ay mga legit na balita. At hindi po tayo nagpapatawa lang, hindi tayo nag may katotohanan po ang ating mga sinasabi na dapat hindi tayo nagpapadala sa kanilang mga drama, no? Ang mga inaalis nila na kaligayahan ng tao at ipinagdiriwang ng tao, dapat ipakita natin na hindi nila ito kayang tanggalin sa buhay natin. Maraming salamat, mga kapatid. See you later. Okay, I love you all. Thank you po. Miss you.